Guys, bakit kinukrusan yung ano?
Ha?
Yung
Sorry, pasta yung binigay ko sa kanya.
saan? Uy, dito ka. Kami dyan, Hamda.
She gonna eat with the guys.
Doon ka, hindi ka makita sa camera.
And I beside you.
Yeah, you beside me. Hi guys, Hamda is beside me always. She's eating with us again.
Ayan.
Okay. Si Mercy at saka si... Kulang kami guys, dalawa.
Tama yung plato na yan.
Si Mercy at saka si ano, wala pa.
Hawak. Habang nag-o-offer pa ng kanin.
Wow. Wala nang offer pala. <laughs>
Nahihilo na ako sa ano ka?
Bakit may ganyan? Ay!
Oh.
Ba't ito lang yung ano?
Hawak.
Aida.
Ha? Na.
Dito nila pinaglalagay.
I need my I want.
Oh, yung dayo.
Ha?
I want.
Kaya pala, parang ano, sigaw na sigaw na yung bangus.
I want what?
Naaamoy ko na.
You want what?
Ah, grabe no. Kada ano ko, kada order ko sa isang ano, masarap.
Water, water. Ay, so, pangalawa.
Pangalawa, ang pangit na. Sa BH to BH oh.
Mary?
BH to yung ina-upload. Nung una kong order sa BH, masarap, maganda ang kanilang packaging.
Saan ang gloves? Doon ang gloves.
Ngayon, yung nakita niyo yung
Ay, das sausawan te.
Wala na.
kasama namin din si Hamda nung kumain kami.
Wala na kay Mercy gloves.
Maganda din yung packaging nila noon.
Ay, wala na pala tong ano mo.
Oo, dalawa yun.
Bakit? Anong problema niyo?
Kasi nga, kulang ako sa isa.
Huwag kang talikod dyan.
Dito ka, make way.
Bakit? Ay, ginoo.
Dito kayo banda. Dito kayo banda, magkano tayo dito. <laughs>
Siksikan. For the views.
Yung camera natin nandoon. For the
Ay, da.
Ha?
views nga, for the views ang person.
Yung ano.
Yan, ikaw ang malaking malaki dyan ngayon.
Sino?
<laughs> Ikaw.
Buksan ko to lahat?
Oo, buksan lahat.
No worry, no worry.
No, tingnan mo.
Baka madry naman. Ay, sorry.
Ganito lang kanilang packaging.
Bakit ganyan?
O, di ba?
Nung una ko order sa kanya, ate, di ba? Nung kasama natin din si Hamda. Doon din ako nag-order noon.
Wala sili? Uy, bakit ganyan?
Asan ang sili?
Ay.
Oh, ito, ito, ito. Oh.
Asan ang sausawan niyan?
Ay, da, inubos tong sausawan ko.
Ay, ito. Hanan.
I want
Wow.
Why ay ubos-ubos the manti, the
Ha?
rice.
Hoy!
Rice? Mapi price ni.
Okay, fries.
Rice.
Rice! Ay, lintok rice.
Rice. Wala ng
Wala
May promo pa ba ang rice?
plato.
Bungol.
Promo pa.
Give me rice, please.
Buksan si Janine, oh.
May isda din doon na masarap ah.
Anong isda? Yung puti?
Yung pinirito dun, oh. Saan na?
Okay, the rice is coming.
Ay, da. Kulang te.
Hamda, sit down and inside here, inside here. So you will not itchy because the carpet is itchy.
Yeah.
Yeah.
Gloves pa dyan yun. Wala nang gloves.
Why na?
Wala nang gloves doon.
Wala na?
Walang gloves doon ah.
Wala na.
Napabili ako ng gloves kahapon ah.
Ano yan? Asin! Bismillah.
<laughs> Doon hindi ka makita sa camera.
Ayun, oh.
Tiyak lang. Para siyempre makita man ninyo ang subo. Ano ka? Kami lang ni Hamda?
Ano to?
Manok. Ah, manok. Isda. Ito.
Walang ano. May lagayan ba din ng sausawan?
I like this.
Araw. What to? Pan?
You want isda, Hamda?
Ano ano, labuyo.
Ano, ano?
Fish.
You want fish?
Gagmay, gagmay man.
Taste, taste first, taste.
Ay, lawas. Ay, lawas.
Ah!
Taste. Fish. Ay, Diyos ko po.
Si Len andun, <laughs> siya lang mag-isa doon.
Saan?
Saan?
Palaruan.
Oo nga, no.
Yung mga alaga lang naman niya nandun.
Sila lang ang tao doon sa soft area.
Walang kasamang sili dyan?
Ha?
Bakit?
Walang mga bata. Wala lang tao.
Ano yun, natad nyo muna sila?
Walang sili yung packing nyo?
I Janeline
Walo.
Hinatad ko lang siya.
said today we're gonna go to swimming.
Ah, nandun sa Shamos?
Wala.
La.
Tomorrow swimming.
Why?
Because the swimming pool is not done in my crib.
Wala, wala pa si Mercy.
Maybe that's why.
Janeline, you said yes.
Sorry. Sorry.
Asan na pala yung isda natin kahapon?
She don't know.
Ayun oh.
I don't know.
You see this? You said, Ginalin said it's not removed.
What?
Ito, yung kulay sa kanyang paa.
Sabi ko, kakainit ko to eh.
Ay, may mga doon.
Wala, init, init.
Hmm?
Init na ba init, ano?
Sarap ng talong.
Sa clip ba?
Ito, wala mong sausawan.
Doon. Kasi matigas na siya, maluto na.
Ayun yung sausawan niya. Tapos ang ano niya, oh.
May micro doon.
Akin tong isa.
Wala, wala pa si Mercy.
Alam sa kanya, kanina.
Ano pa yan?
I want that.
Ay?
Nakain yan.
Or kanina pa to.
Ah.
Ah.
Dahil kanina pa to, maano na siya.
May lumya?
Hindi man. Ano kanina ito? Ito ba isang oras?
Hmm.
Crispy?
Lunya na yun to?
Ha? Hindi man. Crispy man pero matigas.
I like that song.
Alam, may sili na to agad, oh. Oh.
Ay, siya lang may sili.
Ito.
Bigyan mo nga kami.
I'm together.
Isa.
Yeah. Kaya ako mataba eh.
We're together.
Kasi?
Kakakain.
Ay, naku, huwag mong i-blame ang mataba, ang pagkain. Ikaw yung may kasalanan, hindi ka nag-exercise. <laughs>
I love.
You love? Okay.
Naka 100 na yun sa Russia.
I love this.
Hindi ka na lola.
Hinatid muna yung mga bata tapos sinunod si Hamza? Shamsa? Ano?
Hindi.
Hindi, nauna sila doon.
Binigyan sila Lola? Ayun na, yun. Ano yan, minsan kasi siyempre hindi naman niya amo mga ganito.
Ay, natid yun si Shamsa.
Tapos utusan niya ng utusan, wala man lang bigay.
Oh, then, my hand, then.
Kita ko doon sa camera, oh.
Sina Ate Lynn kanina, magkasama ni nanay.
Parang tayo lang din naman yan.
Paano si Hamda, Shamsa panay ang tawag kila Madam Miriam?
Naiirita tayo pag inutusan tayo ng hindi amo.
Hamza?
Hmm? Pait.
Shamsa?
Hmm?
Kung asan sila ngayon.
May talong.
Yeah. May nakain, may part na mapait.
Ne.
Look.
Bye guys! Thank you for watching. Tama na yan. Kitang-kita na ninyo ang aming mga subo. Say bye, Hamda.
Wala si Mercy.
Bye bye.
Kaya mo si Mercy, hindi naman niya, ayaw niya magpakita sa camera. Ate, ayan, Mary, patay mo na yan. Akin na. Oh, hindi mo.